Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga four digit lucky numbers po sa ating lahat. Ayan po ah, ito po ang mga four digits natin ay para po sa bawat bansa. Kung meron po akong hindi mabanggit, sabihin niyo po sa akin at bibigyan ko kayo ora mismo. Ito na po, sa Hong Kong, nine one seven three, Singapore, six six two, six six two three, China, one seven four eight, Texas, three one seven two, Israel, nine four nine seven, Las Vegas, two three eight six, Alaska, one zero nine five, Saudi, three eight four one, Japan, six six seven two, Italy, one four nine five, Germany, zero nine nine seven, Korea, two three eight four, Greece, five six four four, Canada, eight one seven seven, Mexico, two six seven three, Australia, five six five three, New Zealand, six one seven eight, India, two four nine three, Philippines, seven two one three, Thailand, six six nine eight, Taiwan, zero seven eight four, Malaysia, seven three seven zero, at Dubai, two three seven nine. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga four digits lucky numbers ngayong hapon ng alas dos. Takbo na sa suki yung outlet bago po kayo maabutan ng sold out. At syempre, itong mga lucky numbers namin na nakasulat dito, inaalagaan natin yan ng three days bago po natin palitan. At good luck at sana po, ikaw ang manalo ngayon ng four digits.